Pa nangyari sa kapatid mo yun? Saang bansa?
Hindi, nung andito pa po sa Pinas po meron na po.
Ah, dito pa lang sa Pinas. May nangyari na, okay?
Opo.
Tapos, pag enter ng ibang bansa, ano, mas lalong lumala o
Parang bumalik lang daw po yung laging sumasakit yung tiyan.
sumasakit?
Opo.
Tapos, inano na siya ng company para ipasa sa doktor.
Opo.
Ilang beses na?
Opo.
Kasi ang kwento sa akin ng kapatid mo sa Baguio, ilang beses na raw.
Opo, ilang beses na pong pabalik-balik sila.
Maraming beses na. Okay. Tapos, yan ba, bago ako nangimasok sa kapatid mo ngayon, yan ba galing na ng manggagamot?
Opo. Opo, pinatry po na.
Pinatry nyo na rin.
Opo.
Ano pong lumalabas?
Yung
Kulam.
lumalabas po nung ano, yung nanay daw po niya na namayapa na.
Hindi ah. Ang nakita ko, dalawa yung bumibira. Dalawa, ibig sabihin ng dalawang bumibira, explain ko na maayos, no?
Opo.
Dalawa po yung kumukulam. Isang babae, isang lalaki. Yun ang nakita ko. Kasi ang namayapa pong mahal natin sa buhay, explain ko lang din ha.
Opo.
Halimbawa, ako, nanay ko, bakit niya ako pahirapan, eh, nanay ko yun? Tama po sir, mali. Siyempre, nanay ko yun, pahirapan niya ako, bibigyan niya akong sakit.
Opo.
Hindi ganun. Mahal kita, tapos pahirapan kita, mali yun. Bali, ang umano po doon, dalawang kumukulam. So, ganito sir, ang ano natin, makukuha ba natin sa video call o ano?
Try ko po.
Sige, pag hindi, kukunin ko na lang po yung picture. Pero mas maganda kung makakausap natin.
Kaso yung wifi ko po nasa <laughs> kabila pa po kaya medyo mahina.
Sige lang po. Hindi, baka may data ka na.
Wala po akong load eh.
Ay, mahal mo ano.
Nakaano po, nakakonect naman po ako sa wifi sa kabila.
Basta sir, ang akin dito, aalisin ko kung anong inilagay sa kapatid mo.
Opo.
Saan bansa yan?
Sa Saudi po.
Saudi. Ngayon, gagawin ko yung best ko, pero hindi po ko ang ayun. Pareadyan mo siya ng tubig. Isang pitchel, tapos lagyan ng kunting asin. Yun, buti na kontak.
O, wada ka no yung picture mo na.
Mane.
Wada ka no yung picture mo na.
Hello po, madam.
Picture.
Oo.
Pitchel, lagyan ng tubig.
Kargaam ka no danom.
Okay. Ulod ang panguan hi picture. Madi mabalin at ito.
O, pwede na.
Pwede daw po Pwede.
Lagyan po ng tubig. Tapos, kunting, yung asin, sir, para ka nagprito ng itlog.
Kargaami danom.
Kasi kung sobrang dami, nakakasama naman din sa katawan niya. Kunti lang.
Tapos kargaam ka no kitay hiyahin.
Yung, para ka lang ng itlog, nagprito.
Kitay.
Kuya, may yung pangipit. Umpisa na natin.
Sir, bawal po pumasok yung bata rito.
Sige po, sabihin ko po muna. Alis po muna sila.
Tanong ka na ko na sabi ng tanong.
Ito po, Saudi. Ma'am, pwede kong maano yung bunganga nung...
Yung paano kadami yung tubig.
Pakipuno na lang ma'am, pakipuno. Kasi yan ang iinumin mo eh, pang araw-araw. Yan po, pakibuksan ma'am yung ano, yung takip. May asin na yan ma'am?
O tapos, ha?
Okay, may asin na? May asin?
Lagyan ko na po.
Okay. Okay, tapos po, paki ano po yung bunganga sa camera para makargahan ko po.
Kumakain ako eh.
Ma'am, paki ano muna yung bunganga sa camera ng cellphone. Kailangan po makargahan, ma'am eh.
Ito?
Yan, ganyan, yan. Yan, huwag mong babaguhin, ma'am. Huwag mong babaguhin. Okay, ma'am. Sara mo na, ma'am, at mamaya explain ko.
Gusto mo?
Opo. Sara na, ma'am. Sara na. O, ganito, ma'am, ha.
Pwede akong kumain habang nagsasalita ka.
Oh, wala akong problema. Sige, kain lang po kayo.
Pwede po akong kumain.
Opo, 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 opo. Kain lang kayo. Pero wag mo muna inumin yan, ha, kasi nandiyan pa sa katawan mo yung nilagay. Sandali lang. Ito po si madam. Saudi, no? Saudi? Medyo ano po yung ano mga kaapo. Yung signal. <coughs>
Kaumangan, pinaumangan na mo kan.
Ama, ama. Okay, dito ka na, sir. At ganito na lang, sir, ha. Sana makausap natin. Kung hindi man, eh, gagawin natin lahat, na?
Opo.
Okay, dito ka, sir. Parang ano lang, CCTV lang, ah. Sige po, pakitanggal, sir, ito.
Ay, medyas po.
Isa lang, isa lang. Yan, yan lang, yan lang. At marami pa tayong gamutan, sir. Inuna lang ito. May apat na pamilya pa ako bago
Ano po?
Pangalan, sir, ng kapatid mo?
Melody po.
O, Melody ha. Sa kanya to, sir, ha.
Opo.
Okay. Ayan lang po ha. Napapanood ba video ko?
Opo.
Okay. Yan po ha. O. Wala akong nilagay na kaya ako nasaktan ng Apo Chalyn. May pako pala sa loob eh. O, tinan mo ha.
Opo. Opo.
Melody.
Opo, Melody.
Apelyido.
Pulig po, nung nag-asawa po.
Ulit. Sakit doktor po ito. Pag ito sumakit, may sakit doktor ang kapatid mo. Pero wala po akong makitang sakit doktor. Tulad ng sinabi mo, ilang balik sa doktor, sa ospital, hindi nagaling.
Opo.
Ibig sabihin po, wala talaga siyang sakit doktor.
Opo.
Ito po yung sakit doktor. Pikit lang po. Oh, wala.
Wala po.
Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
Okay, mulat. Ibig sabihin po, walang sakit doktor. Ito naman po yung engkanto, dwinding itim. Tatlo. Pikit lang po. Ayan yung sakit, duwending itim po.
Aray.
Na, puh!
Opo. Aray.
Yan po ha. Ito naman, mulat, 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 mulat. Ito naman po ang kulam. Yung sinasabi kong isang babae, isang lalaki. Yan po ha. Pikit.
Ah.
Ayan po yung umpisa na tayo, sir ha.
Aray.
Satur, Arepo, Teneta Perarotas. Puh! Pwede makausap? Aalisin mo nilagay mo doon? Aalisin mo na. Sagot! Aalisin mo na. Rexum! Puh! Alisin mo nilagay mo doon ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Opo. O dalawang kamay mula ano. Sige, pababa, pa ganun. Inggit, galit. Puh! Nainggit, nagagalit. Sabihin mo lang, naiinggit ka.
Kita.
O sige, baklasin mo. Baklasin mo. Ma'am, babae itong pumasok ha. Sige, baklas, baklas. Sige, nasaan ka ngayon? Nandito ka sa ibang bansa ka o nandito ka sa Pinas? Sagot lang, para hindi mahirapan.
Pinas.
Ha?
Pinas.
Nasa Pinas ka. O, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige, baklas, baklas.
Opo.
Matagal mo na kinulam si madam.
Ah.
Matagal na.
Di po.
Ah, kailan lang. Kailan lang. O sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Kaibigan mo ba siya? Ha?
Hindi po.
Hindi, hindi. Ano mo lang?
Kaibigan din po ng kaibigan ko po.
Ah, kaibigan ng kaibigan mo. Ganun ba? Ganun ba?
Opo.
Ayusin mo yung pananalita mo. Kaibigan ng
Kaibigan ko po.
kaibigan ng kaibigan mo. Bali yung kaibigan mo, kaibigan niya yon, no?
Opo.
Ibig sabihin, ikaw ang kumulam. Ah, o baklasin mo.
Opo.
Sige, baklas, baklas. Mula ulo, mula ulo. Mula ulo. Sige pa, marami ka na kinulam? Marami na?
Alam, hindi alam po.
Ha? Ano?
Dalawa lang.
Dalawa lang. Ah, pangalawa si madam na nasa Saudi.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklasin mo lahat yan. Sige, baklas. Hindi maganda yung ginagawa niyo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Pwede malaman ng pangalan? Hindi. Ah, bakit hindi?
Hindi po. Hindi po.
Bakit hindi?
Ayaw po. Ayaw po.
Ayaw mo. Ayusin mo yung pananalita mo. Pananalita. Ano?
Ayaw po.
Ayaw mo. Ayaw mo sabihin talaga. O sige, tanggalin mo na lang. Sige, baklas, baklas, baklas.
Puh! Sige pa. Kunti na lang. Kunti pa. Ma'am, ito ma'am, ibabalik ko yung inilagay ha. Para makaano ka na ha. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas. Puh! Sige pa, sige pa. Gagaling na yun ha. Gagaling na. Gagaling na.
Opo.
Sige, baklas pa, baklas pa. Kunti na lang, kunti na lang. Walang iya kayo. Bira kayo ng bira. Sige, kunti pa, kunti pa. Kunti pa! Tanggalin mo lahat yan. Saan lugar ka ngayon? Gusto malaman.
Ayaw ko po.
Ha? Saan? Saan? Saan?
Ano, ayaw ko po sabihin.
Ayaw mo sabihin. Ba't ayaw mo sabihin? Ah, pahirapan kita. Saan lugar ka? Nasa lugar lang pala. Saan? Saan? Sige, baklas, baklas. Baklas! Saan lugar ka?
Mountain Province pa.
Ha?
Mountain Province pa.
Mountain Province. Saan doon? Saan? Ha? Ay, huwag kang ganyan. Sige, tanggalin mo. Tanggal, tanggal, tanggal. Huwag mo inan. Pahirapan kita. Stay mo lang to. Stay mo lang.
Mountain Province pa.
Ha?
Mountain Province pa.
Mountain Province. Saan sa Mountain Province? Sabihin mo lang yung bayan. Saan? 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 Ayaw mo? Ha? Ayaw mo? Pahirapan mo ba ako? Ha? Ha? Saan sa Mountain Province? Saan? Saan? Ayaw mo pa rin. O sige, tanggalin mo na. Patayin kita, ayop ka. Mga dakila kayo, sinungaling. Sige, pasensya tayo. Kilala mo ko hindi? Ha?
Hindi po.
Hindi. O magpapakilala ako ha. Buti pa itong pinasukan mo, kilala ko. Pinapanood yung video ko. Papakilala ko ha. Ako ang Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao ha. Ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sige, baklasin mo lahat yan. Sige, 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 baklas, baklas. Sige pa. Kunti na lang. Sige pa. Ilan kayo bumira? Ilan?
Ako lang po.
Ah, ilan? Dalawa kayo nakita ko eh. Sino yung lalaki na ano?
Eh, hindi ko po alam.
Hindi mo kilala. O sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Sige pa, kunti na lang. Kunti na kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, huminga ako ng basbas sa'yo, napatay kong gumagambala kay Ma'am Sunny Patrice, Akmek. Sir, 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 sir. Mulat. Jesus Christ.
Amin na yung video. Sige po, ubusin niyo, ubusin niyo. Ma'am, ma'am, nahuli po natin, tatanungin natin yung kapatid mo ha. Sir, alam mo mga sinabi mo hindi? Hindi.
Alin po?
Hindi mo alam. O, ayan po ha. Tatanungin ko ulit siya. Nakapokus po yung video na. Alam mo mga sinabi mo o hindi mo nalalaman? O, ayan po ha.
Hindi.
Tinatanong natin siya. Wala po siyang alam kasi po pumasok yung mangkukulam. Ngayon po ginawa natin, pinatay na lang natin. Basta manalig at hindi ako magpapagaling sa'yo kundi ang ating Panginoon. Na po, lakasan lang po natin loob. Ngayon may papadala ako sa'yo na. O, kausapin niyo muna po. Usap kayong dalawa. Shout out sa lahat nandito ako sa parting Bulacan.
Oh.
Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Ito po yung kapatid niya. Ilang beses nang pinasok sa hospital. Maraming beses na raw po at hindi ako gumaling. Basta ang gawin natin, manalangin at sumampalataya.
Ay, damagok pe.
At talaga gagaling po tayo sa ngalan ni Jesus at ng ating Ama.
Damagong no. Nagibya ko.
Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, kay Yeshua Masia, tsaka kay Mel Holigario. Magandang hapon.